Magtanim tayo at siya ang magpatubo.
Mula sa kanyang marriage hanggang sa simpleng pagpapatugtog ng gospel broadcast, na witness ni Georgia kung paanong nagbibigay buhay ang Panginoon. Bilang isang media ministry, patuloy nating ibinabahagi si Hesukristo upang sa alinmang lahi ang kanyang ginawa ay papupurihan at ihahayag nila ang mga gawa niyang makapangyarihan. Ang salita ng Diyos ay hindi mawawala ng kabuluhan at isasagawa ang kanyang layunin kung bakit niya ito pinadala. Has God used our programs to impact your life and community? I-share mo sa amin yan sa info@febc.ph. To support FEBC's gospel broadcasts and bring hope to more people, bisitahin ang febc.ph/give. Hanggang sa susunod, ako si Luis Miguel Castillo para sa The FEBC Report. Take care and abide in Christ.
Napakinggan mo ang The FEBC Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at febc.ph. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa febc.ph/give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O
Purihin ang Panginoon. Maraming maraming salamat sa Diyos sa isa na namang pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama para dumulog sa Diyos dito sa ating Hardin ng Panalangin. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Eric C. Maliwat, mula dito sa Melbourne, Australia. Alam po ninyo, napaka-exciting sa bawat pagkakataon na tayo ay sama-samang nananalangin dahil ang Diyos ay sumasagot, ang Diyos ay tumutugon, ang Diyos ay gumagawa ng himala. Ikaw man ay nasa ibang bansa o nasa Pilipinas, ikaw man ay busy-busy o walang ginagawa, ikaw man ay mayroong problema o gusto lamang magpasalamat at magpuri sa Diyos, ang Hardin ng Panalangin hatid sa iyo ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, FEBC Radio TV at ng GCTV. Sa mga nakikinig sa PM Radio, sa laptop, sa computer, sa mobile phone, ano man ang inyong ginagamit, ang Diyos ay may nakatakdang himala para sa iyo, kaya sama-sama tayo dito sa ating Hardin ng Panalangin. Tayo po ay magpuri sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang inyong dakilang pangalan. Salamat, Panginoon, sa inyong mga dakilang himala. Kayo po ay patuloy na magpakahayag sa bawat isa sa amin ngayon. At sa pagsisimula ng panibagong pagkakataon, tulungan niyo po kami na itanyag ang inyong pangalan. Maraming salamat, Panginoon, para sa FEBC Philippines. Patuloy po ninyong pagpalain ang FEBC Philippines at kaming lahat na magkakasama. Alam namin, kasama namin kayo at ang inyong presensya pa lang ay malaki ng pagpapala. Tinatanggap namin ngayon ang blessing ng inyong presence sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Mga magulang at mga kapatid, sa atin pong patuloy na pamumuhay bilang mga Pilipino, nasa Pilipinas man o wala, kagaya po ng mga kasama natin ngayon nakararami, nasa Pilipinas. Kagaya ko po, nandito sa Australia. Maraming mga nasa barko, maraming mga nasa Middle East, maraming mga nasa Europa, sa Canada, sa Amerika, at sa iba't ibang bahagi ng Asia. Kahit man po tayo ay nasa iba-ibang mga lugar, ang ating mga concerns bilang mga Pilipino, pare-pareho. Pakinggan po natin ito pong sinasabi na inyo rin namang mababasa sa Acts chapter 17, simula po sa verse 29. Para po sa mga nanonood, pwede rin po nating mabasa sa screen ang ating pong teksto. Acts 17, starting from verse 29. Sapagkat tayo'y mga anak ng Diyos, huwag nating akalain na ang kaniyang pagka-Diyos ay mailalarawan ng ginto, pilak o bato na pawang likha ng isip at gawa ng kamay ng tao. Sa mga nagdaang panahon ay pinalampas ng Diyos ang di pagkakilala sa Kanya ng mga tao. Ngunit ngayon ay iniuutos niya sa lahat ng tao sa bawat lugar na magsisitalikuran ang kanilang masasamang pamumuhay. Pagpapatuloy po, verse 31, sapagkat itinakda na niya ang araw ng paghuhukom sa sanlibutan at ito'y buong katarungan niyang gagawin sa pamamagitan ng isang tao na kanyang hinirang. Pinatunayan niya ito sa lahat ng muli niyang binuhay ang taong iyon. Acts 17, verses 29 to 31. Ang larawan pong inyong nakita sa mga nanonood ay larawan ng Areopagus, kung saan ay ipinangaral ni San Pablo ang mga katagang ito. Yan pong ancient ruins ng Areopagus ay sa Grecia o sa Greece. Yan pong Areopagus ay parang high court. Korte po iyan, kung saan dinidinig ang bawat pamamagitan at bawat complaint, kagaya ng mga religious complaint o mga domestic complaints. At dahil si San Pablo ay nangangaral ng kakaibang paniniwala, Liban sa mga Stoics, sa mga Epicureans, at sa mga Greeks, dinala siya sa korte para husgahan at mapakinggan din naman ang kanyang panig. Kung ano nga ba itong pinapangaral niya tungkol sa paghuhukom at sa naging muling pagkabuhay ng Panginoong Jesus. Sa lugar na yan, maituturing po natin na ang mga tao ay multicultural. Ibig sabihin, iba-iba ang mga lahi. May mga Hudyo, may mga Griego, may mga ibang lahi. Dalawang bagay po ang ating matututunan sa konteksto ng Areopagus at ng pangangaral na ito ni Pablo sa lugar na yan. Una, siya ay dumayo. Dumayo para ipangaral ang mabuting balita na kakaiba sa mga lahi na kanyang dinatnan sa kanyang lugar na dinayo. Siya ay dayuhan, ang mga tao doon may kanya-kanyang paniniwala, multicultural, hindi monocultural, iba-iba paniniwala, pero dinala niya ang mabuting balita. Sa panahon natin ngayon, ang mga Pilipino sa iba't ibang mga lugar, nasa Asia, nasa Middle East, nasa Europa, Amerika, nasa Australia, o kaya naman ay nasa iba't ibang mga lugar kung saan tayo dinadala ng Diyos sa atin pong diaspora, Filipino diaspora. Pwede tayong gamitin kagaya ni San Pablo, hindi lamang sa ating mga kalahi, kung hindi sa ibang mga lahi, para ikwento, para ipangaral ang mabuting balita. Pero si Pablo, ginamit niya ang wisdom ng Lord. Ginamit niya yung common culture. Kinote niya pa nga yung poet ng mga Greeks. Pero sabi niya, sa mga ginagawa niyong ito, merong iisang Diyos na mayroong mensahe ng judgment para sa lahat at ang muling pagkabuhay ng taong kanyang pinili. Iyon ay ang Panginoong Jesus. Kaibigan, kung ikaw man ay nasa barko, kung ikaw man ay nasa Middle East, kung ikaw man ay nasa isang bansa na hindi Christianity ang religion, paano ka nagpapagamit sa Panginoon sa ibang lahi, ha? Hindi sa kapwa Pilipino, sa ibang lahi, para in their context ay maibahagi mo ang muling pagkabuhay at ang istorya ng Panginoong Jesus. Meron pong ilang litrato dito na gusto kong ipakita sa inyo sa mga nanonood sa atin.
Halimbawa, ito pong Festival of Lights dito po sa Sydney. Ang tawag po dyan ay Diwali. Ha? Kapag nakita natin yan, parang Christmas. May mga kapitbahay kami sa Sydney, ay November pa lang, punong-puno na ng parang Christmas light ang mga bahay. Akala mo ang greeting, Merry Christmas. Ang pala, mga Indian sila na nag-migrate sa Australia at meron silang Festival of Lights. Diba? Pero hindi sila Christian, gumagamit ng Christmas lights. Halimbawa naman po, Ramadan sa Dubai. Yan ay isa pong religious festival. Makikita natin na sa Dubai, parang fiesta rin minsan. Kasi yan ang pinaka-open state para sa iba-ibang paniniwala o religion. O kaya naman, wag na tayong lumayo. Kung ikaw ay taga-Pilipinas, ang Sinulog sa Cebu, isang festival ng relihiyon kung saan ang Santo Niño ay kanila namang binibigyan ng parangal. Sa iba't ibang mga kontekstong ito, iba-ibang lahi, iba-iba ang kaparaanan, paano natin pwedeng ipahayag si Kristo bilang Panginoon, tagapagligtas, pag-asa, at nagbibigay ng hustisya sa ibang bansa man, sa ibang lahi, o sa ating lahi. Nawa ay gabayan tayo ng Holy Spirit para kagaya ni Pablo ay maipahayag ang pag-asa na mayroon tayo kay Kristo sa iba't ibang mga lahi, iba-ibang mga tao, anuman ang kanilang mga religious beliefs o wala mang religious beliefs. Kagaya po ng marami kong kaibigan, mga atheists, pero pag nag-uusap kami tungkol kay Jesus, nagkakaunawaan po kami. Number one, witnessing for Jesus anywhere in the world. Number two, witnessing for Jesus in our own country, in our own context. Ang sabi po ng SWS survey, nandyan din sa slide na ating naipadala, ano ba ang coping mechanism ng maraming mga Pilipino kapag nai-stress? Ipinalabas sa balita ng GMA7, praying, ang pagdadasal, ang kauna-unahang ginagawa ng mga Pilipino in dealing with stress. Ha? Kita niyo yun. Ang mga Pilipino talagang madasalin. Pag na-stress, dasal. Pag na-stress, ay manalangin. Ano pa yung pangalawa? Followed by sleeping. Pangatlo, going out, paglalakwatsa.
Pang-apat, thinking positively. Panglima, focusing on school or work. O kaya pang-anim ay ignoring the problem. Huwag nang isipin ang problema. Sa kontekstong ito ng mga Pilipino, na kapag tayo ay nai-stress, nagdadasal, natutulog, o kaya naman nagpa-positive thinking, o naglalakwatsa, malling ng malling, ha? O kaya naman nagpo-focus masyado sa school o kaya sa trabaho, o kaya ay ini-ignore ang problem. Paano mo ipapasok ang concept ng justice of Christ? Paano mo ipapasok ang mabuting balita? Ha? Yan po ay palaisipan. Wala akong sagot, pero ang solusyon nasa Holy Spirit. Dalawang bagay, mga magulang at mga kapatid. Matagal na tayong sama-sama sa hardin ng panalangin. Nagpe-pray tayo. Sinasagot ng Diyos ang ating mga dasal. Nawa, kasama sa ating mga ipinapagdasal, paano tayo gagamitin ng Panginoon sa mga Pilipinong nai-stress, na mahilig magdasal pag nai-stress, o kaya mahilig maglakwatsa o magmalling kapag nai-stress. Sa mga Pilipino na ini-ignore na lang ang problema kapag nai-stress, o kaya naman ay mga positive thinkers. Nawa ay gabayan tayo ng Holy Spirit para sa ating mga kapwa Pilipino na ganyan naman ang ating mentality. Dalawang bagay na lesson mula sa naging karanasan ni Apostol Pablo sa isang multicultural society. Ipinangaral niya ang resurrection sa Areopagus, iba-ibang relihiyon, at may naniwala, si Dionysius at saka si Damaris. Alam natin na may resulta ang witnessing sa ibang mga lahi. Sa atin naman mga kapwa Pilipino, monocultural, mahilig mag-pray kapag nai-stress, o kaya naman i-ignore ang problem, mag-going, outing, malling. How do we witness for Jesus? Manalangin po tayo. Panginoong Diyos, marami pong salamat. Kasama namin kayo sa aming pagwi-witness, pagbabahagi ng mabuting, mabuting balita bilang mga Pilipino, nasaan mang bahagi ng mundo. Tulungan po ninyo kami na ibahagi si Hesu Kristo sa ibang mga lahi, sa aming kapwa Pilipino, kung kami man ay nasa Middle East, nasa Amerika, Europa, Australia, Canada, ibang bahagi ng Asia, nasa barko, nasa lupa, nasa himpapawid. Help us, Lord, to witness for Jesus, His justice, and His peace. Sa amin namang mga kalahi na mga Pilipino, nasa Pilipinas man o sa labas ng Pilipinas, mas kilala namin ang ugali ng aming mga kapwa Pilipino. Tulungan niyo po kami ng inyong hindi nagbabagong mensahe ng pagmamahal, hustisya at katarungan ay maibahagi sa aming mga kapwa Pilipino, sa aming mga kakanyahan, sa aming mga characters, sa aming mga konteksto.
I-bless niyo po ang bawat nagwi-witness at nagbabahagi ng mabuting balita nasaan mang bahagi ng mundo. Sa ngalan ng aming Panginoong Jesus, siya nawa.
Halina't makiisa at makibahagi sa ating pagdulog sa Diyos para sa ating minamahal na bansang Pilipinas.
Ito ang inyong kaagapay, Pastor Joey Umali. Manalangin po tayo para sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Banal naming Diyos, aming Amang mapagpala, itinataas po namin sa inyo ang ginagawang imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructures sa maanumalyang mga flood control projects. Panginoon, nawa ay lumabas ang katotohanan sa mga pagsisiyasat na ito, kasama na ang ginagawang pagdinig sa Senate at House of Representatives, nang sa gayon ay makapagsampa ng reklamo sa husgado laban sa mga tiwaling opisyales at kawani ng aming gobyerno. Panginoon, inilalapit din po namin sa inyo ang aming mga mamamayan. Salamat po na marami na ang nakikisangkot sa mga kilos protesta upang papanagutin ang mga tiwaling lingkod ng gobyerno. Panginoon, nawa sa mga kilos protestang ito ay maging paraan upang makamit ang hustisya sa mga maanumalyang proyekto, lalo na ng DPWH. Hadlangan po ninyo ang anumang grupong magtatangkang gumawa ng kaguluhan upang ma-discredit ang mga protestang ito at mga pagkilos. Itinataas din po namin sa inyo ang Ombudsman. Nawa ay maging epektibo ang ginagawang mga hakbang ng Ombudsman upang malinis ang gobyerno, katulad ng pag-oobliga sa mga opisyales, kawani ng gobyerno na mag-submit ng kanilang Statement of Assets and Liabilities Network at gayon din ang pagsasagawa ng mga lifestyle checks. Nawa ay maging matagumpay ang mga ginagawang hakbang na ito ng Ombudsman.
Panginoon, itinataas din po namin sa inyo ang aming mga kababayan na napinsala ng nakaraang mga bagyo, baha at lindol. Pagpalain niyo po ang rehabilitation program upang matulungan ang kawawa naming mga kababayan. Dakilang Diyos, ito rin pong mga nakaraang mga paglindol ay nag-create ng matinding pagkatakot sa aming mamamayan sa tila nalalapit na pangyayari, yung pong kinatatakutan naming the big one. Panginoon, tulungan niyo po kami, lalong-lalo na ang mga local government units na mapaghandaan ang sinasabing hindi na mapipigil na pagdating dito sa aming bansa ng the big one na kinatatakutang papatay kaagad ng mahigit sa 35,000 mga tao. Panginoon, bagamat wala pong nakakaalam kung kailan ito maaaring mangyari, ngunit kayo po ay makapangyarihan Diyos na maaari ninyong mapigil by your grace and mercy ang pinsala ng the big one dito sa aming bansa. O banal naming Ama, tulungan niyo po kaming patuloy na magtiwala sa inyo, magtiwala sa isa't isa, at magtiwala sa aming gobyerno. Tulungan niyo ang aming gobyerno na magawa ang lahat upang makuha, patuloy na makuha pa rin ang suporta ng mamamayan sa mga programa at gawain ng gobyerno. O banal naming Ama, nawa ay huwag niyo po kaming pababayaan at tulungan niyo po kami na sa harap ng mga krisis na nararanasan namin, kami ay patuloy na magkaisa bilang mga Pilipino at laging tumindig sa katotohanan, sa katwiran at sa katarungan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Mga kapatid, tayo po ay patuloy sa ating pananalangin sa mga sandaling ito. Dakilang Diyos, marami pong salamat sapagkat tinutugon ninyo ang mga panalangin para sa bansang Pilipinas, kagaya sa mga binanggit ni Pastor Joey Umali. Ganon din ang aming mga panalangin para sa aming mga sarili. Dalangin namin si Rio Francia Santos, salvation po ng mga mahal niya sa buhay, financial provision. Si Romeo Nicoico, dalangin ang kanyang kapatid na nasa comatose condition sa ibang bansa. Dalangin namin ng full recovery, Panginoong Diyos, para kay Marilu Carpio na hinihiling ni Deborah Osquisa. Si Rainier Felipe de la Peña, prayer request po ang kanyang cardio complete healing, si Norma Austria, lubusang kagalingan para sa kanyang ubo at sipon, si Benilda Romero Surban, patuloy na kagalingan sa kanyang anak na si Yayi, si Francis Brian Flores, dalangin namin ang healing and renewed strength. Ganun din para kay Mariel, continuous recovery para kay Cecil Olea. Full recovery mula sa stroke kay Pastor ni Carlos Cao, Pastor Steve Mercury at Tita Evelyn Magtunaw. Ganun din para kay Vicente Dennis at dalangin ng patuloy na paggaling nilang mag-asawa at trabaho at mga financial blessings. Ganun din para kay Francia Santos at iba pang mga nananalangin na kasama namin ngayon. Anuman ang mga prayer request na nandito po sa comment section, inyo pong dinggin, at anumang mga thanksgiving na nandito sa comment section, inyo pong tanggapin. Maraming salamat din, Panginoon, sa isang matagumpay na triple bypass heart surgery sa inyong lingkod at sa inyong patuloy na pagpapalakas sa akin habang ako po'y nagre-recover mula sa operasyon sa puso. At sa lahat ng mga nasa ospital, ipinapanalangin ko po ang mga nasa ospital. Blessings, healing, strength, recovery. Dalangin ko po ang financial provision sa mga nangangailangan. Lord, ipinapanalangin ko rin sa mga sandaling ito ang lahat po ng mga nagwi-witness, nag-i-evangelize doon sa mga nasa lugar na bawal ang Kristyanismo. I-bless niyo po sila, i-encourage niyo po sila, at patuloy niyo silang pagpalain. Lord, may mga kasama kami nagpe-pray sa mga sandaling ito. Hindi nabanggit, confidential ang kanyang prayer request. Basahin niyo po ang kanyang puso at tugunin niyo ang kanyang panalangin sa pangalan ni Jesus. Ibigay niyo po ang pinakamainam para sa kanya. Kapatid, kaibigan, receive your blessings right now. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Tinatanggap mo na ngayon ang mga himala. Tinatanggap mo na ngayon ang mga blessings. Tinatanggap mo na ngayon ang panibagong lakas para mas lalo kang makapaglingkod sa Panginoong Diyos. Lahat ng ito, ipinapanalangin namin ng may pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Mga kaibigan, marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin. Inihatid ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, at siyempre, FEBC Radio TV at ng GCTV, ang ating Hardin ng Panalangin. Mula po dito sa Melbourne, Australia, ako po ang inyong lingkod, Pastor Eric C. Maliwat. Alalahanin natin ang sinabi ni Pastor Proceso Marcelo, ang Kristiyanong tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Manatili tayong nagtatapat sa Diyos at ang Diyos ay hindi nagkukulang. Kaibigan, nawa palagi kang habulin ng mga pagpapala, ng mga blessings ni Lord. Hanggang sa muli.
O kay sarap ng lumapit Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban.